Isang magandang araw sa ating lahat mga kasabong. Ngayong araw, magtatanggal tayo ng palong. Papakita ko sa inyo ang simpleng pamamaraan ko kung paano maiwasan ang pagdugo, ang sobrang pagdurugo ng ulo ng ating manok panabong kapag tinatanggalan ng tapay. Tara, umpisa natin para may bahagi ko sa inyo kung paano ko sila tinatanggalan ng palong na hindi masyadong nagdurugo ang kanilang ulo. Simulan na natin. Mga kasabong, ganito yung ginagawa ko kapag nagtatanggal ako ng palong. Hindi mo na kailangan ng kasama para makapagtanggal ka ng palong. Isang damit lang ang kailangan mo. Ito lang ang ginawa ko sa kanya. Oh. Hindi kasi natin pwede ipakita yung actual na pagtanggal ng palong kasi baka magalit si Tatay YouTube. Tatanggalin na natin para malalaman natin kung sobra ba ang pagdurugo niya o yung normal na pagdugo lang o kaya yung hindi siya madugo. Umpisa na natin mga kasabong. Ito na mga kasabong, pangalawa yung talisay. Isang damit lang ang kailangan natin mga kasabong para makapagtanggal tayo ng palong, para malaman natin kung magdurugo ng sobra o hindi. Dahil nagpainom ako ng Biminulac kagabi, malalaman natin kung effective siya sa pagtatanggal ng tapay o hindi. Tapay sa Bisaya, palong sa Tagalog. Tara, tanggalin na natin. Ito na mga kasabong, tapos na. Kung mapapansin mo mga kasabong, hindi siya nagdugo. Mga kasabong, ang pamamaraan ko para hindi gaanong nagdudugo pag tinatanggal ko yung tapay niya, nagpapainom ako ng Biminulac sa gabi. Ito mga kasabong. Napaka-effective mga kasabong ng Biminulac. Pero mas maganda mga kasabong, gabi nyo painumin ng Biminulac. Mga alas 8, alas 7, depende kung anong oras kayo mas makakaluwag. Painumin nyo sa gabi ng Biminulac mga kasabong bago nyo tanggalan ng palong kinabukasan. Effective mga kasabong, hindi gaanong nagdurugo. Hindi na natin pinakita yung actual mga kasabong kasi baka magalit si Tatay YouTube. Hindi pa nga tayo sumisikat, baka malaos kagad pag nagkaroon tayo ng restriction sa kanya. Kasi silip ko na naman sa inyo mga kasabong yung isa. Ito mga kasabong yung isa. Hindi din gaanong nagdugo mga kasabong. Ito na mga kasabong, natanggalan ko na siya ng palong. Hindi siya gaanong nagdugo.
Silipin naman natin yung isa. Ito rin mga kasabong yung isang manok. Hindi rin siya gaanong nagdugo kung mapapansin nyo. Hindi kasi natin pwedeng i-zoom, baka magalit si Tatay YouTube. Oh, paano? Hanggang dito na lang tayo mga kasabong. Sana may naibahagi akong konting kaalaman sa pagtatanggal ng palong ng ating mga manok. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po sa ating lahat.